Akala ko 100K pa lang.
Pero mali.
450K na pala.
So, tayo nasa kalahating milyon na ang ating subscriber. So ngayon na nandito tayo at sila ma'am ay namamasyal ngayon dito sa National Museum.
Hello po.
So dito po tayo ngayon nagkakandak ng ating pagbibigay ng libreng taho. Just subscribe to my YouTube channel. At sana panoorin po ninyo ang aking mga video.
Thank you, tayo.
Tay, selfie tayo, tay.
Thank you po. Thank you po.
Eh.
Kuha na po kayo ma'am para mabawasan yung bigat.
Sige po. Okay lang po. Sa iba na lang po.
Malaki tulong po yung para sa akin yung mabawasan yung bigat kasi nahirapan ako magbuhat.
Bukasan din daw.
Pwede kayong hindi magbayad, okay lang.
Po kakain na. Kayong dalawa ha. Dalawa lang po. Dalawa lang po. Eh, sila ko natin yung
Napanood niyo po sa MMK, si Joey Marquez ang gumanap. Istorya ng buhay ko yun.
Ah, talaga po? Ay, wait.
Po.
Papanoorin ko po mamaya yun ah. Sa jeep ay sa bus natin panoorin. Nakasubscribe na po.
Di mo dala ako plus mo?
Oo! Tao, tao, tao.
Eh,
Ah, kaway-kaway lang po tayo sa vlog. Kaway-kaway lang.
ang galing na po.
Oo!
Malaki kasi kita pag may subscribers. Kasi pag yung pasampu-sampu lang, malaki. Pag marami ka subscribers, malaki kita.
Naririnig ko sa vlog.
Alam ni tatay yan, di ba, tay?
Ayan guys, so ma'am, ano po masasabi niyo sa bigay ni Tatay Gimmy libreng taho?
Thank you po. Masarap po, masarap. Wala pa, hindi mo pa natitikman.
Hindi niyo pa po natitikman, tikman niyo po muna.
Sarap po.
Yan.
Thank you po.
Ma'am, sana po tapusin niyo manood yung aking mga video.
Opo.
At kung mag-subscribe po kayo, pakiclick niyo po ang notification bell. Dahil alam niyo naman po yung aking pagsasalita, nahihirapan ako.
Ama.
At isa po yung pang-maintenance kong gamot, yung aking sasahurin sa YouTube. Yung matitira, itutulong po natin sa ating kababayan sa nahirapan sa buhay. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyo.
Bye-bye po. Thank you po. Thank you po, tatay.
Okay po.
Ingat po.
Salamat. Oo!
So kung nagustuhan niyo po yung video ni Tatay Gimmy, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share, mag-comment para makatulong tayo sa ating mga kababayan, lalo na sa mga PWD at senior citizen. Hanggang dito na lang po, mabuhay po kayo. And God bless. Bye-bye.